Good morning guys, kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, sa aking mga viewers, sa aking subscribers dito sa aking channel, YouTube callao Kasabong T V. Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito naman ako ngayon sa umaga na ito ngayon, magbigay naman kunting tips sa inyong mga baguhan pa lang tungkol sa kalinisan na manatiling malusog, malakas ang ating mga pangatawan kung malinis din ang ating pinaglagyan ng kanilang inuming tubig. Lalong-lalo ngayon, tag-ulan pala. Paglagay natin ng umaga, pagkahapon may dumi na. Kailangan kung hindi tayo bising-busy, lagi nating linisin ang pinaglagyan natin sa inumin na tubig sa ating mga alagang manok. Tulad nito, dahil umuulan ngayon, marumi. Yan, oh, nakita nyo. Kasi ang ating manok tumuka-tuka sa lupa, kumakalaykay. Kung minsan tumatalsik dito sa inumin ng tubig, naipon dito, yan oh, ang lupa, yung dumi. Kaya ang linisin natin muna ito bago natin lagyan tubig. Tulad niyan, oh. Pakita ko sa inyo mga inumag tubig ng mga manok ko. Yan, nililinis ko muna yan sa umaga. Yan, hugasin ko muna yan bago ko lagyan ng inumin tubig ulit. Tulad niyan, oh, ito siya. Marumi na. Hindi ko na yan lalagyan tubig muna. Linisin ko muna bago ko ibabalik, bago bawat isa sa kanila bago ko lagyan tubig. Yan ang pinaka-importante natin gawin na nag-alaga tayong manok. Parang ating mga manok, yung ininom tubig nila malinis. Healthy ang pangatawan nila. Hindi sila magkaroon ng bakterya sa katawan nila kung lagi nating ginagawa ang kalinisan. Pagkatapos, kung hindi kayo bising-busy, pinaka-importante, linisin nyo palagi ang pinaglagyan sa mga manok nyo. Kulungan man yan, tulad sa akin, flying pins. Ang ginagawa ko yan dahil basa ang lupa, binabaliktad ko nga yan. Ay yung pinakailalim, yan naman ang ibabaw ko. Parang hindi na magputik ang inapak-apakan sa ating mga alagang manok. Ngayon kung nakakulong man ang mga manok nyo, kailangan yan linisin nyo ang kulungan pinaglagyan nyo. Yan ang pinaka-importante. Ginagawa ko mismo yan. Kaya nisishare ko sa inyo ang aking kaalaman tungkol sa kalinisan. Kasi pinaka-importante yan. Hindi lang na malinis ang binibigay nating tubig, inumin, malinis ang ating binibigay pagkain. Kailangan ang ating pinaglagyan din sa kainan nila. Isa, isa rin yung kainan pala. Sa katagal nila nga kumakain yan, uminom tubig, nababasa din yung minsan pag may dumidikit-dikit din dito. Kung ganito mang kainan nyo sabitan, didikit-dikit dito yung pulay-pula, yung mga initon hanggang kakapal na kakapal yan kapag hindi ninyo alagaan din sa paglilinis. Tulad yan, hinugasan din natin binabras. Parang laging manatiling malinis ang kinakain sa ating manok, malinis ang kanilang inom na tubig. Kasi ang pinaglagyan ay importante malinis. Hindi lang ang inumin tubig ang malinis. Iyan ang iwas tayo na nagkasakit-sakit ang ating mga alaga, makatipid tayo, hindi tayo panay bili-bili ng gamot. Ngayon kung may pambili kay gamot, lagya, painumin nyo gamot ngayon, susubuan nyo ng gamot, antibiotic. Ngayon kung ang pina, lagyan nyo ng pagkain o inumin na tubig, marumi pa rin. Sa sunod linggo yan, ganun pa rin ang mangyayari. Manghina yung manok, ninipis kumain, o mga pangatawan, mahinang kumain. Tapos, sa tingin nyo, manghina siya. Kasi nagkaroon yan uli ng bakterya. Gagamutin mo naman uli yon, bibili ka naman uli ng gamot. Malaki yan ang gastos mo. Parang makatipid tayo, ang sikreto lang yan, linisin lang natin palagi. Kasi ang ating ginawang manukan, pinaglagyan natin ang paligid, kung nililinis natin yan, hindi tayo pabaya. Ang mga manok natin, mga malinis ang pangatawan, hindi rin sakitin, hindi basta-basta kapitan ng mga bakterya. Kung healthy, malinis palagi ating mga katawan. Kasi kung di natin ito nililinis, doon magkaroon ng maamoy ang iyong manukan. Yan ang pinaka-importante. Parang walang amoy, hindi magbaho ang pinaglagyan natin ng manok. Linisin natin kung may time tayo. Pero ako, busy-busy ako, hindi ko gidahilan na maghanap ako ng araw time, ginagawa ko mismo yan. Bago ako magpakain, titingnan ko muna itong mga, pagtingin ko, marumi na, linisin ko muna bago ko lagyan ng inumin tubig o yung kainan. Ginagawa ko mismo yan. Busy-busy nga ako kasi itong pag-alagang manok, hindi rin basta-basta lang ito na pakain na pakain lang tayo. Dubli ang trabaho natin dito, lalo ngayong tag-ulan. Dahil madumi, madili, mabilis madumihan ang kanilang pinaglagyan, magputik, obligado nating linisin ang mga paa. Asin, sabunan, ililipat naman natin sa ibang pinaglagyan. Pag matuyo naman yung pinaglagyan natin, unang linis natin, ibalik naman natin matrabaho. Tapos pag umulan naman uli, ganun din. Hindi kagaya ng tag-araw na wawalisin lang natin ang mga dumi-dumi, yung mga ipot nila, ipunin lang natin, ilagay sa santabi kasi yun, iniipon natin yan mga dumi-dumi sa ating mga alagang manok. Malaking bagay din yan, malaking tulong yan sa mga tanim-tanim natin, mga halaman o mga gulayan. Yan gamitin natin pang fertilizer, pinaka-abono yan. Yan totoo, fertilizer talaga. Kung matutuyo yan, huwag niyong ilagay nga basa pa dahil hindi rin maganda yan para sa mga ugat-ugat sa pananim natin, nakakasira din kung basa pa yung ipot sa isa ka manok, dumi ilalagay mo. Kailangan pag tumuyong-tuyo na yan, yung madudurog na siya bago natin ilalagay. Yan lang, sana mayroon kayong mapulot o matutunan mga baguhan pa lang na nakasubaybay dito sa aking mga content, dito sa aking upload ng mga videos, kaalaman ko sa pag-alaga ng manok dito sa aking channel, YouTube, Callao Kasabong T V. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pag-support, sa pagbigay nyo ng mga pag-support sa aking mga ginawang content video. Thank you na thank you sa inyong lahat at saka hindi sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe din para nga updated kayo sa gagawin kong mga susunod na mga araw sa aking mga content video tungkol sa kaalaman ko sa pag-alagang manok na mayroon kayong mapulot, mayroon kayong kunting mapulot at matutunan para nga manatiling malakas malusog ang inyong mga alagang manok, mag, malayo sa mga sakit-sakit, hindi madaling kapitan sa mga bakterya kung laging malinis ang ating pinaglagyan sa ating mga alagang manok. Hanggang dito muna ako kasabong. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. Bukas uli. Thank you. Bye-bye.